Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Report mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Bilang tugon ng lokal na pamahalaan sa patuloy na pagtaas ng bilang ng suicide mortality rate sa bansa, inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod ang the Peer Support Group Ordinance ng Batangas City. Layo nito na bumuo ng peer support groups na maaaring magbigay ng payo at psychological support sa mga nangangailangan ng tulong, partikular na mga kabataan. Hangad ng ordinansa na mapalakas ang kamalayan ng mga kabataan sa pamamagitan ng pagbibigay ng basic psychosocial support at paigtingin ang adbokasiya hinggil sa mental health. Magbubuo ng peer group support committee na siyang naatasang magmonitor ng quality at effectiveness ng peer support group program ng lungsod. Ang committee din ang mamamahala sa registration at accreditation ng mga peer facilitators kung saan dadaan ang mga ito sa capacity building programs at trainings. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas, nagulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng RadyoTotoo, CMN Batangas. Samantala,